Dami kumukuha. Makipila tayo. Daming bigas ito. Kadaming bigas ito.
Yung babae, may porter, may tutulong sa inyo doon. Kaya usapan, kung pipila kayo, kayo bubuhat. Kung hindi kayo makakabuhat, hindi doon kayo pipila.
<clears throat>
Paunahin po natin mga lalaki para mabili.
Sige. Sinabi mo eh. Diba? Uy. Nakakuha rin. Pare. Pare. Oh, kasi sipag ng mga konsihal natin. Ayun, ayun, ating magiting na konsihal. Ayun. Ito pa yung isang konsihal. Oh. Sila yung mga namumuno dito. Ang dami. Madaming paliligayahin ng bigas na yan.
Ay, hindi mo.
Oh. Oh, Tatay Indoy, kadami, ano po?
Marami, marami liligaya.
Kadami liligaya ko kung mga kalahating buwan lang eh, libre sa bigas.
Matapos eh, ito mga salita.
Ah.
Tapos 5K pa, oh.
Ha?
Pas 5,000.
Oh.
Hindi. Saan mo sasabi, pag naubos yan eh, magdadala rito ng 20 pesos na kilo.
Oo.
Sino?
Oh, yung pagkaubos niya, pupunta na kadiwa rito.
Pag naubos yan, bibili ka ng...
Ah, 20 pesos lang kilo. Ay, kagaling.
Oo, masarap na bigas.
Ganun sana. Ano? Kaya dyan na tayo. Hindi tayo alis dyan.
Ah, may...
Talagang tumutulong, ano po?
Oo, talagang...
Eh, sino po ba nagpakon yan?
Eh, kaya umali nga.
Ah, ganun ba?
Kahit na suspendido eh.
Oo.
Suspendido.
Suspendido yung kanyang sahod.
Oo, yung siya. Oo, suspendido.
Pero tumutulong, ano, galing.
Oh, kaliligaya ng mga tao.
Eh, sama mo naman ako dyan.
Kaliligaya ng mga tao. Lahat may bitbit, oh. Oh, yeah, go. Ah, sige, sige, go. Ah, si pare. Ayan, oh. Kumakaway si pare. Ano, maligaya ka ba? Sumagot ka muna, maligaya. Ha? Kung mga isang buwan mo lang kakainin yan, eh. <laughs> Kita-kita ebidensya. Kita-kita ebidensya.
Yung vlogger, oh.
Kita-kita pare ebidensya.
Yung vlogger, kumuha ng relief.
Ay. <laughs> Kadami, ah.
Vlogger din ang humihingi ng bigas.
Oh, come on. Hey. Ikaw ba? Ay, pabibigay ko rin to. Kay, sabi kay Mrs. Nagka... Oh, kabigat to. Ang mukha mo. Bumabaha. Bumabaha ng kwan. Bumabaha ng bigas. Oh. Bumabaha ng bigas sa Carmen. Oh, dami nakuha nito. Oh. Kaya ba? Kulang pa ata.
Ay, ang vlog ah.
Hey. Sada, daming bigas niyan, pare. <laughs> Look! Kaya pa ba?
Oo, kaya pa!
<laughs>
Gamit na gamit ang lakas, Kevin.
Gamit na gamit niya. Gusto ba ako tutulungan kita? Okay, isa.
Pwede naman eh.
<laughs> Ah, <laughs> sa'yo.
Mag-iuwi.
<laughs>